Marketing Incorporated. Bueno, mga kasama, mga higala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Bonel. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, niya ang atong sender nga si Bonel.
Kini ako problema, matawag ni nato kanang bunog nga problema ba kay mao gyud ni kasagarang mga problema sa magtiayon. Pero kini ang problema sa kong asawa makalibog. Pero aron inyo yung masabtan ang akong sugilano, no. Inaniyo na ko pagsugod ang tanan, ha. <clears throat> Ay, kapait na ning guba na tong sista eh. Di naman ta ka maumo paayo hinoon layo kayo. Kanin lang akong gamiton akong karaoke-karaoke gamay be. Kanta-kanta ko. <clears throat> Kani ay. Ah, kani lang kanta ko si Feliciano be. <clears throat> Aha. I can't go on. Somehow I feel. Ay, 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 ay,
So na kuno nga ribin. Sige pa maka-video kay diha.
Aday, day. Ngano naman sa day, ha?
Dali na dire, sige magkatakanta diha oy.
Ay, pawas la ay, day.
Gipangharanahan ka diha.
Wala, tao, harana, harana, mataka ng tao ko, eh.
Unya ano na pa man ka diha nyo? Sud na nga rin nyo.
O lagi, musuod ako.
Sud ako nga sa kwarto ha.
Ay, ay, wa na. Wa, bida. Mga paslot sa tani ron, por bida. Ay, kakidot.
Marie.
Oy, Marie.
Oh, luya man, gibuntagan ka, Marie.
Ay, hindi, Marie, uy. Ako may nagbuntag og maniho. Ay, kapuya ba ining kita mo imo da, Marie. Mabuang tagpalagot para masuko.
Ang buot mong ipasabot, Marie. Dili na mo barog, bisag unsaon.
Di na, Marie, uy. Bisag tukuran pa nimo kuan kanang bayang magiliw. Di na gid mo barog. Mas may panggwardya, mo barog pa.
Uy, paim na si Power, Marie. Naku ihatag nimo, Marie. Patumara si Ana.
Unya ka na di na makadaot.
Uy, dili, uy. Wa ni side effect, Marie, uy.
Day, sure.
Lagi. Unya ang nakanindot ani Marie kay sus, puwertigyong isuga, Marie. Huh? Puwerte laging kahiya. Bisag ipuspos pa ni Mustaro, Marie. Ay sus, lumtat.
<laughs> Kuya gud.
Lagi.
Sa ato pa kanang lingaw kaayo ka kay perti manggahia kang pari.
Gahi lagi. Pero pastilan, Marie. Ay, perti man sang gamaya pud, Marie. Oy.
Sa
Kung ako laging yakan, Marie. Mura natuno ko sa tamtak.
<laughs>
Pero kang pare Mari, dako man kaha.
Dako lagi og mangisog. Nya kay luuran man.
Ay, gyud sa man diha nga bidako man.
Ay, kanang iya ra man ang i-exercise ug maayo, Mari. Mo tingali nang wa nay umoy kay murag nabughat. Oh, Mari.
O sige Mari, pasuway lang na niya Mari. Unya, dili lang ipalabi kay para dili ba mabughat ba? Basig maparehas na hinuna sa kumpana.
Ah, sige sige, ako suwayan, Mari.
<coughs> Pre, kinsa man ang babihana, pre. Lamiya ko na niya, oh. Puti nga kurbada kay lawas, pre.
Ay, sa murag bag-o man ang nag-abang sa bahay nila Douglas.
Uba, uba.
Wala kami baon.
Wow, eh. Na, dito bagong silingan ng siksi kayo, pre.
Anya, sa may plano nimo? Mayaba nimo?
<laughs> Dili, oy, dili, oy.
Muta na gani ta, naunsa man ka eh. Sa mga, mapati ang itong asawa ng kalakihag. Atuan ang panguyaban tingali, no? Perbida.
<laughs> Nangutan na ramsad ko, pre, kay ug dili ka, aw, aw. Eh,
Kita sa nimo, naunsa man taon ka. E, binuang niya, ay ato na silingan. Ay, pano, pangunay, mangunay man noon ka, naunsa biya ka. Imo man ang binuang ang babae, nga ato raman ng silingan taon.
Ay, kinsa may nag-ingon nimo, pre, nga ako ng binuangan. Sa, Oh, usa ba di?
Imo rin pakaslan.
Ano di? Di pwede?
Pwede rin na, ang minyo man ka.
Pre, pre, masakit na nako asawa, pre.
Ah.
Gani na namilit na gani na ko na daan. Ha? Nagtugo na ko ay, nga kung mawa na kuno siya, ug kung magminyo kuno ko, ipaniguro kuno na ko nga parehas na kugnaong ug batasan.
Ba? Porbida, no? Parehas din ang daon si mo asawa. Kagwapa na nga itong silingan.
Uy, naunsa ka pa uy. Imo sa Diyos ding parehas niya hasta batasan. Eh, tablar wa na ko ilisi ako asawa na, pre.
Ah, buong si Itoy.
Recorded by SPLANDER GAMING.
Niyabag ba siguro ka?
Ay, <laughs> ayaw lang sa isang pre. Kay basig mausap mo niya unang una sa ko asawa ba?
Porbida, mausap din na nga. Matiyo naman ka na yung mga asawa.
Ay, matyon gani. Niya basig mausap. Ha? Ipapospon niya iyang kamatayon.
Ah, asawa niya. Dako pagbuhi na yung mga asawa. Imo naman hinong patiyon.
Ingon man siya nga na ay sakit, pre.
Usa lagi ang sakit.
Kabuhi ra.
Aba. Porbida, tiyaw mo ka kabuhi naman din na. Unya sa imong istorya, mura na imong ipapatay imong asawa.
Ah, kuan man gud, pre, kanang
Unsa man? Respetuhin sa tao na imong asawa, pre, oy. Buhi pa gani nga, no, unsa biya ka?
Ay, siya ra man siya nagtugon, pre. Di man ako.
Unsa?
Kan Bonil.
Ah, dito ko la presido dahil nagkuha ko atong gihulman niya nga kudkuran ba.
Ha? Mao ba? Yati, kano sa lang na nahitabo nga doon na tay kudkuran?
Ah, ha?
Ha? Ngiga gini mo mudag atik sa? Kudkuran pag yun nga wa man tay kudkuran.
Ay, uwa ko mga hatik tao di. Uy, Huh?
Unya lagi, na ba tay kudkuran? Na tay kudkuran uwa.
Wa lagi.
Nang anong moingon man ka nga nagkuha ka sa atong kudkuran? Ngatik man ka oy. Hay, Clarix na gid kayo nga doon na kay laing gikabuangan. Kinsa?
Ha?
Kinsa?
Angot sa man.
Kanang babae, kinsa na siya?
Usa bay oy.
Ay pabuang-buang lagi na sakpa na ka na siya takas taro.
Chestaro probida sa di mo paminaw sa god.
Sige, pasabta ko, sige. Unsa, sige, gusto ka mo.
Ah,
Sige, pasabta ko. Kay gamay lang nimo sipyat, ah, hagtok kinang oni mo aning dana kong Dili, dili, dili.
Abida takop sa kaldero. Unsa naman sana, ha?
Kaldero gid mismo.
Ah, ha, ha?
Ha, siga man ang mata nimo. Nagtuo ka na makako? Wa, wa, Bonil. Di ko parehas nimo.
Ah, Ay, ay, bida.
Daray. Ah.
Ah, bago pa ba nang gipalit itong kaldero ha? Bago pa na pinalit, basig.
Malumping ni. Malumping. Ay kabalaka. Di ni malumping. Ang imong u ang malumping ini.
Giahak na.
Sige na, explain na.
Day, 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 day. Ang ano nakaingon ko nga doon na tay kudkuran, no? Nalimot ka sa nga si pare tatoy ng huwam sa tunatog kuskus sa butong, ha? Unya, wa man mauli. Kay nalimot man siya. Og naapil ko nog labay sa basura. Unya, ingon man siya. Pre, di amay kudkuran ako, pre. Kanin lang iilis ako para sa kudkod sa imuhang butong. Ah, mao ni. Mao ni. Mao ni nailis. Gipugos man gyud. Nya, sade na nako. Di gidawat lang sa nako. Unya karon pag uli nako, samtang naglakaw ko, nakita Miss Parisido nga nagbitbit siya kudkuran. Ingon siya, pre, mayo kay na kay da pre da. Paggamita ko ana pre bi, kay magbinignit bi. Unya, ebidensya niya, ebidensya na nga nagsulti ko nimo sa tinuod. Kay adto ko sang adlaw, puwerte nimong kaos binignit nga hinatag ni Presido.
Oh,
O, di ba? Puwerte nimong kaos binignit. O, be. O, tugas tinuod. Ni kaon kas binignit o wa. Tugan!
Ni kaon.
O ya, lami!
Lami.
Si, ha?
Time pa sa ni, time pa ra gud ngano man ni. Ako mag-iimbestigar nimo. Ah,
Agoy, agoy. Ah.
Tinuod nga nagsulti ka nako sa tinuod.
Tinuod lagi taon, day.
Sa ato pa naa na tay kudkuran.
Naalagi kay hinatag ni Presido.
Ha, bantay ka ha. Nakailagi ka nako Bonil. Bantay ka lang gid ako masakpan ti kang nagbinuang ka.
Tay! Libog ko niya akong asawa taon. Sa dugay na namo panag-ipo, no? Nagkasilos man. Pataka lang silos. Unya. Ay, paita bi ani ay. Murag lain naman kay lihok doon na yung bantay na to. Sikang paita. Apahala siya. Basta wa ko'y gibuhat nga dautan. Ay, no to akong jail. Ah, <clears throat> dira. Mayo kay paduhan ko sa trabaho. <clears throat> Uy, ang akong Don Pepe tabliya imnon ko.
Kuyawa, gud.
Ay.
Humuta gud.
Ha ha?
Isa may gipahumutan nimo?
Ha? Ah, kuan day kanang
Anong nagpahumot ka?
Ah, kuan day kanang jail man ni day.
Ah, kuyawa. Kato na di kag jail jail ro, ka nag Aldwin. Wetlok wetlok.
Ay, naunsa biya taon ka. Angan pa sa trabaho tam ni maho sa ta. Siyempre opisina na to trabaho andi magjail-jail sa ta. Kinahanglan humota.
Kay do na kay gipahimutan.
Unsa ka diha?
Unsa man? Do na kay gipanguyaban dito sa inyong opisina, ha?
Bangko na.
Kinsa man ang babayhana, ha? Mas gwapa pa na nako Bonil, ha? Mas gwapa pa ba na nako Bonil?
Karin!
Recorded by Splander Gaming.
Grabe kaayong silos ko asawa taon nga bisag wa ko'y gibuhat ultimo jail ha. Silosan pa. Unya.
Anak ginasawa, pre. Silos gina nimo. Timailan nga dako kinagugma nimo.
Pero sobra sa kay iya pre nga ultimo jail. Silosan. Pida libo ko pre. Kay giduna ko no ko'y gipaibugan.
Ah, mayam ginay mo ha, kay jail mo eh, naiyang nasilusan diyan nimo. Ako gyud. Kay ako yung anino iyang gisilusan.
Ano ko pa grabe sa diya.
Kay nagsige ko nagsunod-sunod ako, pre.
Pati mo nino pre.
Ah, daw gipuspusan ako ng anino.
Oh, kaluoy sa mga nino no.
Lagi, but <laughs> bitaw luya bitaw pero mas luoy ko. Kaya kung anino mo iyang gipuspusan, ako mo inoy nabukol.
Ah, puta ito pre.
Unsa na?
Ah, unsa man day?
Kanang imong gidali-dali og suod sa imong bulsa, unsa man na?
Ah, wa man day. Wa man.
Ay, ayaw na lang tag ayaw-ayaw wa diha ay.
Wa lagi taon unsa man taon ka oy.
Unsa na? Habwa, wa, wa.
Oh, unsa may ako kuhaon?
Ang katong gisud mo sa imong bulsa kuha ah.
Wa lagi.
Bay, was imong mata. Sibog, ako'y kuot. Ah, ako'y kuot.
Ah, oh, oy. Unsa?
Wa mo ka magkuha anak imong kamot.
Basig lain mo makuot.
Lain ko taon, wala ko'y makuot anak imo Bonil.
Ah, parbida sa Ah, oh, oh, ah, ah.
Kumahangon sa anak imo. Uy. Uy.
Unsa man?
Ah, Si Moto na to, be.
Ha? Oh, si Bota. Gitrapor pa ko na sa kong ilong. Ha, grabe man taon kay ka. Oy, uta naman ka.
Unsay grabe, unsay grabe.
Oh, grabe. Wa ka may bao? Nga ka nang imong gibuhat? Tabla rag imo kong gituok.
Eh, tuok yun.
Oo, tabla rag imo kong gituok ka rin, ha? Sa sobra nimo sige pigot ako, di na gali na ko kaya ug di na ko makagwanta kining imong gibuhat. Ang maayo anib sus.
Unsa? Unsa maghikog kang duha?
Suluhan ya. Suluhan gikog. Gusto niya kang mabinuang ko sa katong kaminyoon, ha? Pwes, wata! Wata ka rin.
Nga, Nga ano man, makunsa
Wata! Pus lamang nagduda ka na ko, pis. Tinudoon ko ning imong pagduda. Magdakong babae din nilimagbok!
Ah, huh? Magyud?
Oh!
Animal lagot nimo. Ah, sige, sige, magdaga ni kag babae dinhi. Di gyud ka magbahay.
Okay nga naman.
Magdasa kog laki dinhi sa ato na po kabuok.
Ah, naghada. Ako lima, imo na po!
Ay pagbuot.
Pagkakidot!
Mao ni problema nako sa akong asawa, imbis taon mahadlok siya sa akong pagabuhaton, iya minong palabuan. Saon mo taon nako ni Bayana? Unsa man? Sa may buhaton nako ani niya? Palihog tabagi ko ninyo bi. Unsa man kung kamoy pasultihon, Bunel? Igsuunan siguro nasayod gyud ta nga kanang toxin mao gyud mo daot sa blood cells ato. Ini kadaot sa atong blood cells mas kidney problem mao may flush out ta ng toxin nga misud sa atong kalawasan makapaligon sa atong batag adlaw. Si Dudong Bunel ati Pres.
Bunel.
Oh, kaning problema ning Dudong Bunel ati Pres kay kanang silusa kay iyahang asawa, grabe ka silusa taon. Grabe gyud. Ah, bisag gamay kuan, silusan hasta iyang jail silusan. Nagtuo yung asawa nga dunay gipangyaban kay ang iya, excuse me ati Pres, kay ang iyaha gud ni Dudong Bunel wa na. Mura, oh, Tigab na ba?
Wa na? Wa na'y mahimo?
Wa na, tigab na. Lisod na kayo. Anya, nagduda yung asawa siguro, mao nang silusa na kayo. Ay, sa tinudon noon ko ni, magdakog lima ka buhay. Niingon sa diyang asawa, sige, pagdag lima, kay modaga sa kong napo kalaki.
Oh, daghana, no?
Grabihan. Eh. Patabang kang napo, grabe. <laughs> Grabe ka rin. Kaya rin mo ka rin. <laughs> Probida, no?
Kanang inana mga sulti na lang gud na.
Istorya lang na. Oo.
Bigat.
Mao na nga, para na ako, Ate Pres, siguro, gugma sa kinitaon si Karen sa iyang bana nga si Bunel ba? Bisan tuog, wa na mahimo ni si Bunel, pero ni gugma gyapon siya.
Oo.
Mao na nga, inana iyang
Manigtiayon man mo ay nala nagbaliha uy kung sana.
Oo.
Basta kay nagkahinigugmaay mo.
Tinuod na ba yun? Oh, love nimo.
Kay magtiayon na mo.
Ah. Ana lang, oh, bam, unsay atong mga istorya na to niya, bam?
Nalibog ko, ngano man sige magpabubot yung bana. Nga yung bana dili na makahimo.
Mao gyud. Di gaduda ba siya ba mga basig tuwas uban makahimo siya.
Ah, Ah, kana yung itsahan og laing himungaan.
Nya diri. Oh, kana mao na.
Oo.
Mao ba?
Oh.
Wa ka kasuway ana.
Ha?
Itsuhan ka laing mo ngaan.
No.
Kasuway baka
Kadagan oy, kadag kita na mo ta akong boyfriend ingnon ko ay, ingnon ko ay. Wadi ka kita sa Cebu nga daghang mga gwapo nga to. Ingnon ko.
Niya, niya.
Napadugang tingali ko sa kalibo.
<laughs>
Ah, Sir Bonel, ingnan imong asawa nga wa taon ka magbinuang. Sa imong sa kanang gitawag na mo sa isip, sa salita ug sa gawa.
Sa gawa.
Kung dili siya mo tuo, abrihara ni bala ang kasulatan.
Abli, abli, abli.
Oh, abrihara ni bala ang kasulatan sa Kapitulo 23 bersikulo 19 nara ay ipabasa na niya ning diri ay kining tawhana mahadlok lamang sa mga tao. Ano ha? Oh. Wala siya makaamgo nga ang mga mata sa Ginoo mas hayag pa kaayo kaysa udtong tutok.
Kana.
Oh. Nagtanaw siya sa tanan nga atong gibuhat bisan kun gisulayan nato kini pagtago.
Tinuod na.
Basahi siya ani.
Basahi siya, ana.
Aron makabasa siya ani, magkingon siya nga, aw naa di diha dong dili di pwede maglimbong ka nako kay nakita mo kang Ginoo. Tiyan mo hayag pa sa utong tutok. Kung aron nimo sa English basahan, ingon dili sa English. Brighter than the sun 10,000.
Than the sun. 10,000 piloon o kapilo kada pulo kahayag kay sa tutok natututok mo man mabuak katuo sa ka init.
Oh.
Kahayag.
Oo.
Oh, ana dong nga ikaduha sab ka ng dili kayo mo manimba dong.
Simba, simba sa Bonil.
Oh, Oh, ato mo dito aron mo makakuan.
Sige mo glalis.
Kanang aron ato mo makadungog og mabala ang pulong pero sa ebanghelyo gahapon pitsa 19 nga si Marta nakapuli kay og lungag nga Maria naglingkod ta ilang Hesus. Mm. Niya, oy magtutudlo budlungar mo Maria. Ako mo sige trabaho sa kusina. Oy, mm. Nga ning Jesus nga ang gipili Maria mao gyud pinakanindot nga maminaw na ako moibot sabot.
Ah, nakapili siya ang maayong pisto, lugar.
Oh, ang pag-summarize sa pari sa mensahe na di Goliath gahapon, si Marta di ay nagsimbolo sa pagbuhat, si Maria nagsimbolo sa pagpamati o pagtuo.
Eh.
Kay nagtuo kuno ka nga way buhat, patay.
Ah, dili gyud maayo. Unahon ang tanang butang bam.
Oh.
Nga kinahanglan nga maminaw gyud ka sa mga puong sa Ginoo.
Oh, karon ingnan si Ma'am Sir Bonelli, ingnan si Ma'am Karen nga kung nagtuo siya nga naglimbong ka, o saman, imong buhaton og dayon, kay ingon na ba og ang gituan dili buhaton patay ang pagtuo.
Ah.
Oh. Paano ko taon? Kung ako itaglay himungaan mo, mo himungaan na.
Ano ba?
Dili mo nga an itsa nimo.
Mas nindot yung dumaga bam.
Dili di di dili uy.
Di ka usap ito itsa.
Dili Ate Pres, og itsahan kag himungaan di na maayo pero dumaga. Itsahan kag dumaga.
San dumaga?
Kada bang matanon?
Karon ba?
Ah.
Wa pa kag itlog ba?
Ay, himungaan na
Ang dumaga di ka nang
Wa pa kanang manok nga wa pa kag itlog babaye.
Ay, mao.
Ah.
Wa pa maupahi.
Sa ato pa na virgin pa ba?
Ah, di.
Ah. Karon ma'am.
Gisahan may pagkuglain.
Ah.
Wa man na turn off ang Ginoon ko.
Nga naman.
Di ka ganahan?
Naglibog kog tanong kilid so man oy.
Nga naman.
Uno di ugat no.
<laughs> Kuna ko ay pasultihon.
Salamat na po dito lang panood.
RMN, RMN, RMN.